Grabe, iba talaga pag leader. Bibili na ng motor. Grabe. First project, N MAX. Nakarami ng paipit si Idol.
Bili ata na
Motor ni leader. Ready na ang motor ng leader. Ayan na yung leader, guys. Bumibili na siya. Ay, nakikipag ano na siya.
Ayan po yung
Negotiate na.
Ayan po yung jowa niya.
Negotiation at its finest. Sabi, itong paipit ko, makakabili ba ng Aerox? Ay, sana all. Nakabili siya ng Aerox.
Grabe yung mga paipit sa Manila.
Mm, malakas ang bigayan dito, guys. Ito nga pala si Ron Sinforoso. Ayun si Adrian Llames. Ito ang kanyang binili. Tara guys, samahan niyo ako.
Tara.
I-review natin ang nabiling motor ni Leader. Okay, tara, tara, pwede ka camera ko.
Tara, tara, sige, sige.
Tingnan mo to. Keyless po siya, guys. So, pag pinindot natin siya, ayun, pwede natin siyang i-open.
Kilos.
Open natin yung seat. Wala, may libreng helmet.
Ayun.
Hindi natin i-on. Ayan. Okay, malakas siya, guys.
Ayun.
Malakas. May apps siya, guys. May apps.
May abs, sana all may abs.
So, ito pala nabili niya is Aerox S.
Aerox, so
Plural po to, guys. Aeroxes. May S eh. Dahil yung pangarap niya ay maging Air Force. Kaya Aerox ang binili niya. Ito na po yung leader, guys. Yung may-ari ng motor brum brum na Aerox S.
nakuha na po.
Pasok na. Ma'am, binili na.
Nagbibideo pala ba?
<laughs> Nagmo-montage pa, ma'am.
Nagbibideo pala ba ate?
Nagmo-montage pa siya, ma'am. <laughs>
Pagyan mo na.
Dali na, i-on mo na. Uuwi na ako, Adrian.
Huwag na, huwag ka nang uwi.
Gusto ko yung mag-explain sa'yo, nagra-rap. Ganito kasi yan, sir. Para makauwi na tayo. Picture ka solo with my motor. Sakyan mo na. Sakyan mo, dali. Dali na.
Wait lang.
Na-search mo ba yan?
Kabante ka, magkabante ka. Lang, hindi ako marunong.
On mo na muna, on mo na muna. Sabihin mo, power on. Hindi, ito, Adrian, oh.
Duroksu.
Kaya mo ka mo. Tingnan mo. Ganito.
Ay, wait lang. Pasok muna natin ito sa'yo.
Oh, ganitong pag-on niya. Pipindutin mo muna to.
Hmm.
Pag pagkapindot mo, i, as, ano mo siya, open sa seat yan.
Oh, sit. Open mo muna.
Seat fuel. Oh, yan ay mag...
Di ba? Hindi na ako pa.
Oh, hmm, wala. <laughs> May helmet ng kasama.
Ayun. Ano yan sa seat fuel pag ng ano?
Ayun. Sige.
Huwag mo nang
Pihitin mo.
Trigger. Tsaka pag pangalawa, ma mauna yung ano niya.
Dapat ang malakas siya. Mga tab, sa gitna, medyo alanganin siya. Very hazardous. Sakyan mo na kasi. Ayun, sumakay na yung leader. <laughs> Or na si leader. Aerox for life. Mag-vlog ka muna. Say hi to the camera of Adrian Llanes. Ito nga po pala si Gring. Uh, running for, ano yung tinakbuhan mo? Councilor? Ha? Councilor. Kaya ito, nagmani na lang siya. Mani, mani, pinindot na naman.
T-shirt ko wala dyan man dyan ba?
Bininta ko na. No guys, so inaantay namin ngayon si Adrian Llanes dahil bumili na siya ng motor ko. Gagamitin ko yon for ano, fun run. Ito na pala sila guys. Ayan na po. Ayan na sila guys. Andito na ang leader. Nakaraming paipit oh.
fifty kilometers per hour din. Hindi mo
Grabe. <laughs> Hindi na makabi- hindi na maabutan.
Si Gringo.
Si Gring Saman. <laughs> Wow, so ano, kumusta ang driving experience ni Adrian? How's the ride?
Eh, okay lang, okay lang naman.
Okay lang. Ikaw, kumusta maging passenger si Ron?
Bopong.
<laughs> Magalaw. Uy, natunog, natunog.
Grings!
Sasabog na. Ala, sasabog na.
Ay!
Ha?
Try ko man daw, try ko man.
Ako man, ako man, try ko man. Pa-back ride man ako. Wait, ako naman ngayon ang back ride of the day's video. Wait lang, wait lang. Yan na, si Ron Sinforoso. Wag daw thirty plus. According to the Adrian Llanes because this is bago. Bye-bye! Uy, uy, uy. Hala, ang bilis.
Hindi ba, hindi ba, hindi ba, twenty-five lang.
three hundred thirty-five kilometers per hour. <laughs> Uy, hala, bumabarurot, bogi. Uy, uy, uy. Grabe, nanginginig. Uy, wag ka matumba to. Bata, brand new car ito. Sabi natin kay Adrian, natumba ka.
Smooth on talaga, ayos niya.
Ako man daw, patay man daw ako.
Malibot kita duman.
Huwag na. Balik na natin. Magdidilim na, hindi tayo maka-video. Sige rin guman. Pa-experience man natin.
Ayaw nga ni Gringo.
Backride na lang siya. Grabe, ano yun? Banking. Nakahiga kami guys. Uy, hala ka. five hundred kilometers per hour. Hala ka, naka, nasa video ka ron. Hala ka, makikita ka ni Adrian. Mabagal man lang. But uh, in-maintain ng ano niyan, smoothness of drive. Uy, papatakboy natin ang naka-handbrake.
For the third, for the third rider, weighing in two hundred sixty-five pounds,
Why? Naka-handbrake.
with the back ride of three hundred twelve kilometers. Ups, engine start, engine start. Okay, okay.
Are you ready?
Gi.
Grabe, may busina.
Grabe, may busina.
May busina pala to guys.
Gi, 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 gi.
Habol, habol. Okay, okay, let's go guys.
Ayun.
thirty kilometers per second.
Okay, okay. May na-discover tayo, guys. Pwede kang mam pwede kang mamatayan pag two kilometers yung nakalayo sa susi.
Ano na-discover natin? Ayun.
Ay, putiks yung ano ko,
Okay, okay.
Yung susi mo nandiyan pala sa'yo.
susi ko.
Ito pala yung susi.
Muntikan pa kami mamatay. <laughs>